Yes, hello mga ka-Onyx. Nandito ako ngayon sa bayan ng Barcelona na kung saan ay ipapareceive natin yung letter ng Gubat Saint Anthony Cooperative kay Honorable Attorney Cynthia um, Falcotelo, ang uh, mayor ng Barcelona. Sa kung saan ay ipapareceive natin yung letter ng ating uh, Gubat Saint Anthony Cooperative for the community uh, na gagawin nilang uh, Barangay Assembly dito sa uh, buwan ng October. So yan, at uh, makikita niyo naman po sa akin ang Barcelona. Punta tayo ng office ni Mayor. Ayan, katatapos ko lang magpa-receive ng letter at makausap ang uh, H M D O ng uh, uh, bayan ng Barcelona. So pabalik na tayo ng office ng Gubat Saint Anthony Cooperative. Yes, good morning mga ka-Onyx. Nandito tayo sa uh, bayan ng Prieto Diaz. Ayan, at uh, kakausapin natin at pupuntahan natin si Honorable Mayor Romy Dumasian para to introduce ang ating Gubat Saint Anthony Cooperative. So sama tayo sa office ni Mayor. So pupuntahan natin ang office ni Mama Lo, ang local government officer ng D I L G ng Prieto Diaz. Okay, samahan mo ko sa office.
Alright, so kasalukuyan, nandito tayo sa office ng D I L G Prieto Diaz na kung saan inaantay natin si Ma'am Malu, ang local government officer ng D I L G Prieto Diaz. So kasi nandun siya sa taas, so inaantay natin siya to appoint ang ating sadya sa kanya to introduce ang ating Gubat Saint Anthony Cooperative. Well, mga ka-Onyx, marami pong salamat with uh, the D I L G Local uh, Government Officer number uh, we have six, six, okay, of D I L G Prieto Diaz, Ma'am Malu Dumat Dumitita, yan. Maria Luisa. Okay, Ma'am Malu, thank you so much. Mm-hmm. Ayan, katatapos lang natin ang appointment kay uh, D I L G Officer. Yes, thank you so much. Oh, may nakakilala sa akin, Miss Barbie. Thank you, ma'am. Maraming pong salamat. At yes, ma'am.
Claire, yeah.
Okay, uh, ayan, katatapos lang namin ang uh, official visit natin kay Ma'am Malu Dumitita. At pauwi na tayo. Balik tayo ng office ng G S A C. Okay, with my, ayan oh, pakuhan mo siya. Nahihiya. Ayan, nahihiya ang ating kasamang si Mary Rose.